Guys, kumusta kayo? May i-share ako ngayong isang beauty products. Sinubukan ko siya eleven days from simula nung binili ko, October twenty-two hanggang ngayong November two. eleven days ko pa lang siya ginagamit. Ito ay ang Celimax. Celimax. Ito ay Korean product, guys. Tinry ko lang, nakita ko lang din siya sa YouTube last time. Tapos, tapos nakita ko sa may Shopee. Celimax din yung shop ng nagtitinda sa Shopee, guys. Tapos tara, subukan natin at kung paano natin ito i-apply, kung ano yung uunahin natin gagamitin. Ito yung toner. At ito naman yung lotion niya. Ito yung Noni lotion, guys. Ito yung ampoule. So, try na natin, guys. Ito yung toner. Maganda siya, guys, kasi habang pagka, habang nilalagay mo yung toner, nararamdaman mo yung kinis ng skin mo. Iba talaga pag Korean product.
Wow.
Pero may kamahalan lang ang presyo niya. Pero syempre pag mag-i-invest tayo ng para sa beauty na, sa para skin natin, kailangan na natin ng medyo maganda-ganda yung quality. And guys, ito toner. Toner yung una kong nilagay. Guys, toner. Kung paano ang step ng paglalagay natin dito. Toner muna ang una. Yan guys. Hindi ganyan dati guys ang mukha ko nung bago ko to nakita at ginamit. Ayan, smooth na siya guys. Nararamdaman nyo din siya. Nararamdaman nyo din siya na smooth na siya. Makinis na rin yung pakiramdam nyo sa skin nyo habang pinupunasan nyo siya ng toner. So ayan guys, tapos na yung toner.
Ang sinusunod kong pinapahid after toner is lotion. Lotion. Guys, lotion. Tinry ko na kasi min, na, nung nakaraan, one time ko lang sinubukan. Toner tsaka itong ampule ang ginamit ko, itong dalawa lang. Pero pagka ito lang dalawang ginamit mo, kinabukasan, smooth naman siya pero hindi siya ganun kakintab. Kaya ang ano ko, nilalagay ko muna yung pangalawa, yung second step, yung lotion. Lotion niya. Guys, ganito ang itsura niya. Iba talaga guys pagka Korean product. Iba talaga ang quality ng Korean product guys. So, lagay lang ko, lalagay lang sa palad guys. Okay na yan. Tapos ipapahid na natin itong lotion. Guys, ito yun ha. Ito yung ganito yung itsura ng lotion. Nakalagay din naman sa kanya is Noni Lotion. It's a Noni Lotion. Lotion to guys. Lotion din to ng face. May lotion din guys ang face. Tulad nung nasa Korea kami, may mga beauty products talaga na may lotion siya. Ginagamit siya sa face. For face. After ka mag-toner. Kaya pinapahid ko siya after mag-toner. Guys, nailagay ko na yung lotion, diba? Guys, ayan. Ayan yung lotion. Dati guys, yung mukha ko hindi siya ganun ka, ano, kanipis. At saka, para kang nagpa-botox. Ganyan. At saka bumabata rin yung skin mo. Gumamit din ako ng iba't ibang ano dati guys. Brilliant yung last kong ginamit. Pero ang init pagkapahid mo sa mukha mo ng toner niya, mainit. Hindi tulad nito pagkapahid mo sa toner, hindi siya mainit. Guys. Tapos, pagkatapos ng lotion, ito yung ampule. Ganito lang siya. Glass ito guys. Glass ito guys. Itong cover niya. Tatry na natin ito ilalagay. Ayan. Sa eleven days ko na kasi siyang ginamit. Ito na yung natitira niya guys. Hmm. Ampule niya. Drop. Tapos gaganyan lang guys. Ayan.
Ayan. So, nakikita niyo yan guys. Papahid na natin yan ng smooth. Guys. Guys, pagkapahid makikita niyo na yung ano. Kita niyo yung kintab niya guys. Ayan. Yan yung ampule na Celimax. Twice a day ko siya ginagamit, morning and evening. Tas within eleven days pa lang to guys. From October twenty-two ko binili hanggang November two ngayon. Ayan guys, napaka-smooth niyang gabi i-apply sa mukha. Tsaka ang lamig niya. Mas lalo guys pag naka-aircon kayo. Ang lamig niya sa mukha. Para kang nagpa-botox. At saka ito kasi guys, itong noni, ito yung natural fruit. Ang Celimax ang ginagamit ng Korean product, hindi sila gumagamit ng chemical. It's uh, natural. Yung noni is, ito yung isang klase ng fruits guys. Na, guys, ganyan siya. Pagka-apply, kintab. Ganyan lang siya pagka nakapagkalagay mo. Nabili, nabili ko lang to guys sa Shopee. Hindi ko siya ini-endorse. Pinapakita ko lang kung ano yung step ng pagkakalagay. Toner, lotion, toner muna ilalagay, tas lotion, then yung ampule niya. Guys. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Thank you.